Pero parang kasabay na lang kaming umalis or magpunta kung saan man kami pupunta, ihahatid na nga lang ako ni Daddy sa bahay nila. Ito ang isa sa mga nakakatuwa kay Daddy, mga mamis, kapag nagpaalam naman akong aalis, kahit alam niyang kakaba-kaba siya sa tuwing aalis ako mag-isa kasi baka makahanap ako ng afam. Uy, charot! <laughs> Pinapayagan naman niya akong umalis or gumala kasama yung friend ko basta alam niyang hindi maaga yung alis niya para mabantayan niya si Athena, or di naman kaya papapuntahin namin yung mama ko sa bahay namin para naman magbantay kay Athena. Pero pag wala talaga magbabantay kay Athena, hindi talaga ako pwedeng umalis. Ayaw talaga ni Daddy na naiwan si Athena mag-isa sa bahay. Eto at magkasama na nga kami ng friend ko. Bali sumakay nga lang kami ng tricycle papuntang Fairview Terraces at pagkatapos tumawid kami mula Fairview Terraces papunta rito sa S M Fairview. Bali magse-celebrate pala kami ng birthday nitong friend ko. Ito yung friend ko na kasama ko sa business na pulburon. At dahil birthday nga niya, naisipan namin na mag-date kaming dalawa, walang kasama kahit sinong anak. <laughs> Bali ngayong araw nga, magpapakapiling dalaga kami, maglalaro kami ng ganda-gandahan at yamayamanan. Uy! <laughs> Dito nga pala namin naisipan kumain sa City Buffet kasi nga para masulit na lang din namin yung igagastosin namin. Isang buwan talaga naming pinag-ipunan at pinagplanuhan to mga mami. At sa loob ng isang buwan na yon, napakadaming nangyari. Parehas kaming nagkasakit. <laughs> At pagkatapos, parehas pa kaming nahirapan mag-ipon ng ipangbabayad namin dito sa City Buffet. <laughs> Napili nga naming oras na kumain dito ay lunch para nga mga bandang hapon ay nakauwi na kami kasi si Daddy papasok na sa trabaho ng mga bandang hapon. Dumating pala kami dito sa S M Fairview ng ten thirty. Bali isang oras din yung inantay namin kasi eleven thirty silang nagpapasok dito. Dati daw talaga mga eleven nagpapasok na sila. Pagpasok naman namin dito ay meron namang isang staff na sinamahan kami sa magiging table namin. At pagkatapos nga ito at nagsimula na kaming mag-ikot ng friend ko dito sa mga buffet nila para nga makita namin kung ano yung mga kakainin namin. Bali dito sa City Buffet mga mamis, hindi siya ganun kalaki. Isang paikot lang yung buffet nila dito. Pero marami ka din naman ng pagpipilian na kakainin kasi napakadami din naman talaga nila ditong iba't ibang klaseng mga menu. Meron din naman sila ditong mga makikita natin sa mga ibang malalaking buffet gaya ng mga fried siomai, mga butchi. Sa mga siomai naman, marami rin naman silang iba't ibang klaseng siomai, may mga steam bun. Meron din sila ditong dalawang klaseng tempura, tapos meron din silang fries para sa mga bata, tapos nachos. Kanina, may nabidyohan ako, meron silang tonkatsu, Hong Kong fried style noodles, fried maki. Hindi ko na masyadong nabidyohan yung iba kasi nga pagpasok namin dito, yung iba talaga ay dumiretso agad dito para nga makauna sila makuha ng pagkain. Pero mabilis naman sila mag-refill dito. Bali, nandito na nga ako sa kabilang side, meron silang isang klase ng pasta. Tapos ayun nga, may yang chow fried rice sila. Meron sila ditong plain rice kung ayaw mo ng mga iba't ibang klaseng rice nila. And meron sila ditong sweet and sour fish fillet. Paborito ko yan mga mamis kasi masarap talaga yan. At syempre, ang isa sa mahalaga na pwede kong makain dito, itong kanilang broccoli.
Bali, ang pangalan ata nito, three kinds of mushroom with broccoli. Masarap din yan mga mamis. At meron din pala sila ditong fried chicken kung sakaling may kasama kayong mga kids. Tapos meron din sila ditong parang chicharon na gaya sa Chowking. At dahil nga no nakaraan pa talaga ako nagki-crave sa fried chicken, ito nga't kumuha ako, pero dalawang piraso lang, tig-isa lang kami ng friend ko. At kung mahilig nga kayo sa mga Japanese food, meron din sila ditong mga sashimi, sushi. Tama ba ako? Japanese food ba to mga mamis? Basta hindi kasi ako mahilig nito, hindi ako fan ng mga gantong klaseng pagkain. Pero nakakatikim na ako nito, masarap naman talaga din siya. Actually mga mamis, dito sa City Buffet, ito yung may pinakamaraming variant nila or maraming pagpipilian. Meron din pala sila ditong tatlong klaseng soup. So hindi ko na alam kung ano yung tawag sa mga soup na yan. At hindi kami nakuha ng friend ko niyan kasi nga masyado nang mabigat sa tiyan. Sa mga desserts nila dito mga mamis, meron silang dalawang ice cream, strawberry at saka mango flavor. Meron din sila ditong halo-halo pero parang puro kaong yung nakita kong sahog. Pagkatapos meron din sila ditong dalawang klaseng palamig, gulaman at saka buko pandan. Meron din sila ditong mga fruits, tapos meron din sila ditong tatlong klaseng salad. Pero kung di nyo naman bet yung mga yon, meron din naman sila ditong mga slice cakes kung mahilig kayo sa mga cake. Sa mga kids naman, meron kayo makikita dito na mga gummies na parang gaya lang din naman na nabibili natin sa mga tindahan. Pagtapos ko nga mag-ikot-ikot, ito nga sinamahan ko na yung kaibigan ko na kumuha ng mga kakainin namin. Nagpakuha ko sa kanya ng fries, tapos kumuha din pala siya ng tacos. Kumuha nga din pala ako dito ng salad. Pero yung gulay na salad yung kinuha ko. Pagkatapos, kumuha din pala kami ng kanin namin. Pero kinontian lang namin kasi nga para marami pa kaming makain pagkatapos nito. Kumuha na din pala kami dito ng maki pero dalawang flavor lang. Tapos apat na piraso lang. Tapos nagpakuha ako ng chicken feet sa friend ko kasi paborito ko talaga yan. At pagkatapos nga namin kumuha ng pagkain, ito nga nagtinda muna kami ng palamig dito. Charot! <laughs> Kumuha na din kami ng maiinom namin para nga hindi na kami tatayo mamaya. Hindi ko na palang pala na-videohan pero meron din sila ditong mga soft drinks pero ayaw nga namin ng soft drinks at bawal nga din sa akin yun. Kaya ito na lang yung kinuha namin, yung palamig nila. Hindi ko na nga na-videohan yung iba pang pagkain na kinuha namin pero ito na lahat yon. Lahat ng mga nakikita nyo may mga meat dyan, hindi sa akin yan, sa friend ko yan. Yung mga makikita nyo may mga gulay, lahat yon ay sa akin. Hindi ko na na-videohan pero kumuha din kami ng tempura kasi nga mabilis siyang maubos kanina nung pagka-video ko. Pero mabilis naman din sila nakapag-refill kaya nakuha kami agad. At dahil nga hindi talaga ako nag-almusal kasi pinaghandaan ko to para masulit naman namin yung ibabayad namin. Ito nga't kain na kain na ako. Nagpanggap pa nga ako na marunong ako mag-chopstick pero hindi ko talaga kaya. Kaya ito, kutsara at nagkamay na lang din ako. <laughs> Habang ako, kain na kain na dito, ito namang birthday girl na kasama ko, nagpapanggap din siya na marunong siya mag-chopstick. Pero tingnan nyo naman, hirap na hirap din siya. Masabi lang talaga na nakapag-chopstick. <laughs> Hindi pa nga kami nakakadami ng nguya pero ito, nagsimula na kaming mag-inuman. Charot! Joke lang yan mga mamis. <laughs> Habang kumakain nga kami dito ng friend ko dahil gutom na talaga kami at parehas talaga kaming walang almusal kasi pinaghandaan talaga namin tong araw na to. Sa mga magtatanong nga at gustong mag-try dito kung magkano ba ang kanilang presyo dito, kanina mga mamis, balikan nyo yung sa unahang video ko, meron doon nakalagay na mga price list nila and alam ko meron sila ditong mga discount or meron silang palibre dito kapag mismong birthday mo. Basta meron ka atang kasamang tatlong paying adult. Tapos, dun ka na makakalibre, tsaka dapat meron ka din dalang I D. Pero itong friend ko, hindi na siya nagsabi na birthday niya. Kasi nga, ganun din naman, hindi rin naman siya makaka-discount dahil nga dalawa lang din naman kami. At bukod doon, pinag-ipunan din naman talaga niya yung ipambabayad niya dito. Ang plano nga talaga sana namin itong friend ko, mga mamis, ay magba-Vikings kami sa M O A. Pero ang problema nga, nung tinatawagan niya yung Vikings, eh lahat talaga buong August ay fully booked. Sa Vikings kasi mga mamis, kahit isa lang yung kasama mo, basta birthday mo, isa lang ang babayaran nyo. At plano talaga sana ng friend ko, ilibre niya ako. Pero sabi ko, wag na, kasi para saan pat naging mapera ako. Charot, baka may umiyak na naman. <laughs> Pagtapos nga namin lapangin lahat ng mga pinagkukuha naming pagkain, ito at nag-ice cream kami at nagpalamig ulit kami. Kung alam ko nga lang na puro palamig lang pala ang kakainin or inumin namin dito, ay di sana doon na lang kami sa labas ng S M. Marami nagtitindang palamig. <laughs> At sa mga oras nga na to, ito nga dumating na yung bill namin at hindi namin alam ng friend ko kung paano namin babayaran. <laughs> Ito ang mahirap sa amin ng kaibigan ko kapag bayaran na, medyo nangihina na yung mga takbo ng utak namin. <laughs> By the way mga mami, habang pinag-iisipan nga namin ng kaibigan ko kung paano namin tatakasan yung bill namin. Kapag nag-birthday ka pala dito, ay meron din sila ditong mga dance presentation, no? Hindi nyo kaya. Pero yung friend ko, hindi niya na sinabi na birthday niya kasi nga nahihiya kami, wala kaming iaabot dun sa mga sumasayaw. Syempre kahit papaano naman kailangan natin mag-abot sa kanila ng tip para naman mas masaya sila at meron silang extra pag-uwi nila. Pagtapos nga namin kumain at nakapagbayad na kami, bago nga kami lumabas, sabi ko sa kaibigan ko, eh maging scripted muna yung pagbibigay ko sa kanya ng regalo. Kahit kanina pa talaga niya hawak to bago kami pumasok dito sa S M. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, ingatan niya yan kasi hindi talaga siya nakakabili ng mga ganyang klaseng gamit. <laughs> By the way mga mamis, nakalabas na nga kami ng City Buffet. Yan, naglalakad-lakad nga kami ng friend ko at pagkatapos napadpad kami dito sa may Joyride. Ay, hindi. <laughs> Happy Ride pala to mga mamis. Andito lang din naman to sa loob ng S M Fairview. Habang kumakain kasi talaga kami ng friend ko kanina, may mga nakikita kaming mga nakaganito at pagkatapos parehas pala kami na gustong-gustong mag-try magganito dito sa S M Fairview.
Kaya naman, sabi nga naming dalawa, eh subukan namin kapag mura lang. Bale ito pala yung presyo nila, one hundred fifty pesos isang oras na. At kung gusto niyo rin magganito mga mamis dito sa S M Fairview, dapat meron kayong dalang I D. Kasi kami wala kaming dalang I D. Pero buti na nga lang, meron ako sa cellphone ko ng picture ng I D kaya pwede naman yon. Pero kung sakaling wala talaga kayong dalang I D mga mamis or kahit picture ng mga I D nyo, pwede pa rin naman kayong makapag-rent netong kanilang scooter. Yun nga lang, kailangan nyo mag-deposit ng five hundred o di naman kaya one thousand. Pero makukuha nyo din naman yun kapag binalik nyo na yung kanilang scooter. Actually mga mamis, matagal na naming parehas ng kaibigan kong gustong mag-try neto. Kasi pag nagpa-family bonding pala sila, nung asawa niya kasama yung anak niya, eh gusto rin pala niyang magganto. Ako din, kapag nagpa-family bonding kami nila daddy ni Athena, parehas kami ni Athena na gusto naming magganito. So ngayon, dahil nga dalawa lang kami ng friend ko, natuloy na nga yung pangarap namin na matagal na ang makasakay sa kanilang scooter dito sa loob ng S M Fairview. <laughs> Actually mga mamis, maganda talaga yung gantong scooter sa loob ng mga S M para din sa mga P W D na gaya ko. Lalo na sa mga buntis or di naman kaya mga senior kasi hindi naman siya mahirap i-drive mga mamis at saka hindi rin talaga siya mabilis, saktong-sakto lang din talaga. Nakakatuwa nga mga mamis eh kasi sa mga oras na to, feeling ko talaga ay nakaahon na kami ng kaibigan ko sa kahirapan. Kasi dati naglalakad lang kami sa gilid ng kalsada, ngayon naka three wheels na kami sa loob ng S M pa. Uy! <laughs> Pagtapos nga ng isang oras mga mami, eto nga't naglakad na ulit kami ng kaibigan ko. Umakyat lang kami dito sa second floor pagkatapos nagpunta naman kami dito sa Dakasi para naman mag-milk tea. O diba, ang yaman! <laughs> Eto na yung pinaka-last stop namin mga mamis at sa mga oras na to, parang nakaramdam talaga kami ng kaibigan ko ng antok. Parang hindi pala maganda yung idea na sumakay kami doon sa scooter dito sa loob ng S M kasi para kaming naduyan. Parehas talaga kami nakaramdam ng antok ko dahil sobrang aga lang talaga namin nagising dahil parehas kami nag-asikaso ng mga anak namin na papasok sa school bago nga kami gumala. After naman namin sa Dakasi, dumaan muna kami saglit sa E O dahil pinatingin ko yung mata ko. Pero sabi ni Doc, hindi pa naman daw malabo yung mga mata ko pero kailangan ko daw talagang mag-eyeglasses na merong anti-rad, lalo na lagi daw akong babad sa cellphone or di naman kaya sa computer. Pero sabi ko nga, next time na lang ako bibili ng salamin kapag si daddy na yung kasama ko. After namin sa E O, ito nga't labas na kami ng S M Fairview, tas tumawid ulit kami dito sa Fairview Terraces. At dahil nga nagsolo lang kaming dalawa ng kaibigan ko, ito nga't dumaan muna kami sa Jollibee at McDo para naman bilhan ng pasalubong yung mga anak namin. Si Athena, binilhan ko lang naman ng french fries kasi hindi naman na siya masyadong makain talaga ng mga ganto. Tapos yung friend ko, binilhan niya ng Coke float yung anak niya, pati na rin ng burger at fries.